Dito ako dati nakapila, oh. Aliw Complex. Dati, nung panahong kapila pa ako rito, ang haba-haba. Hanggang doon sa may ano, papunta na ng paaralan ng St. Mary's. Pero mabilis naman yung ano noon, pila. Mabilis naman yung ano, sakay ng pasahero. Kasi pag nagano ng ano, rush hour na, dire-diretso ng ano, eh, nauubusan na rito ng ano eh, nakapilang tricycle. Ayan, so ngayon, ano pa lang rin sa may gate na yun. Dati, kami hanggang dun sa may dulo na yun, sa may St. Mary's na yun. Dun. Pero mabilis maubos. Kasi yun nga yung ano, kasamahan ko. Yung iba nandyan, yung iba nag-resign na yata. Yung iba eh, nandyan pa rin. Nag-aano pa rin, mamasada pa rin. Medyo ano rin, ngayon eh, medyo ano ang pasada. Kasi nga, dumami na ang ano, mga pampasahero. Ito. Ito. Ano yung mga pampasaherong sasakyan na ano. Doon kami. Doon sa Aliw Complex na yun, sa SBC. Yan, doon kami. Mabilis ang sakayan. Tapos, pag-usan sa bungad na. Uso pa nga nun dati yung ano eh. Bandera. Yung nagbabandera. Pag kada ano, bandera mo, una ka. Una ka sa pila pag number ng ano, pag number mo, yun, ikaw yung bandera, una ka sa pila. Lagi kang una. Pag nahatid ka, una. Ayun. Ayun na, nandun na airpod ko. Ayun na, mati na airpod ko. Mati na airpod ko, ayun na. <laughs> Ayan, nahanap ako. Nakauwi na kagad kayo? Oh, ano po tayo? Dito nyo, lagyan nyo na lang muna. Saglit lang naman tayo. Hindi naman siguro. Opa. Thank you po. Salamat po.